Dito, harap ka dito. Saglit lang yan. Hindi mo makunyan. Akin na. Akin na kasi ah.
Up next,
Hindi ganyan kasi pabunot, pataas. Madali lang yung katulad noon. Akin na, akin na. Ako hila.
Flavor of action. And of course,
Ako ang hila, sabi ko eh. Akin na kasi ah. Ni.
Brand new The Tiny Chef Show.
Ako na.
Monday to Friday on Nick Jr.
Hindi. Hindi mo makakuan yan katulad noon.
Social and emotional development, and they discover the diversity of the world around them.
Lalong sasakit yang pag hindi natanggal.
I'm Peppa Pig.
Akin na.
This is my little brother George.
Ang pangit na yung ipin mo pag hindi nabunot yan.
And this is
Akin na, akin na. Lalong dudugo lang yan. Yan, natalian na nga eh. Eh, ganun mo, biglain mo.
Lovely sunny day. Peppa and George are having a picnic.
Eh, pataas, pataas, biglain mo. Lakasan mo kasi ah. Ako sabi ko sa'yo eh. Ako, ako. Akin na, hindi masakit yan. Sige, hilahin mo pataas. Hirap. Lakasan mo kasi ha. Tinitignan ka dun, ulikad. Lakasan mo. Lakasan mo, minsan lang yan.
Means there will be a thunderstorm with lots of rain. Quick, into the house before the rain starts.
The sky is getting darker and darker. There's going to be a thunderstorm.
Ako sabi ko sa'yo kasi. Natatanggal na, konti na lang.
Mr. Dinosaur is safe.
Oh, masakit ba hindi? Lakasan mo kasi ha. Ako, ako. Lalong sasakit yan pag hindi kuan. Ni.
As I thought, plenty of time before it rains.
Tali mo ganyan sa kamay mo.
Oh, Teddy! He's soaking wet. Yes, poor Teddy.
Lakasan mo kasi ah.
There you are, Teddy. All dry.
Akin ako.
I'm soaking wet too.
Oh, I'm sorry, Daddy Pig.
Lalong sasakit yan. Bahala ka.
Daddy Pig. Nice and dry.
Akin na, akin na. Hindi ganyan. Pag ganun kasi pataas. Biglain mo kasi ah.
Well done, Daddy Pig. Quick, find something else to catch the water.
Lakasan mo.
Let's count between each flashing band.
Further away the thunderstorm is.
1, 2, 3.
That's three.